Hello and welcome back again to my YouTube channel, The Ma-Mi-Ja Jackie Vlogs. For today's video, magbabahagi ako ng pampaswerte para ma-attract ang pera, ang kasaganahan, ang prosperity at kayamanan at mga blessings sa ating buhay. Kung kayo ay mahilig sa mga pampaswerte at panatiko kayo sa mga ganitong pamamaraan ay huwag na kayong magpatumpik-tumpik pa na subukan ang pampaswerte na aking ibabahagi. Basta ang paggawa ng pampaswerte ay laging sinasamahan yan ng 100% na paniniwala, maging positibo, alisin ang mga galit at sama ng loob, ang mga negatibo mong iniisip ay iwaksi mo muna yan. Napakadali lamang ng pampaswerteng ito kaya kung meron kang mga sangkap, huwag mo nang palampasin ang pagkakataon na gawin ang pamamaraan na ito para magkaroon ng pagbabago ang takbo ng inyong pamumuhay. Magugulat ka sa resulta nito dahil magkakaroon ka ng biglaang pera, magkakaroon ka ng oportunidad na magkaroon ng kaperahan, maaakit mo ang swerte, ang kasaganahan sa inyong buhay. Mangangailangan lamang tayo dito ng platito na nilagyan ng mga bigas at gumawa ka ng pabilog, at mangangailangan din tayo dito ng 3 butil ng bawang dahil ang bawang ang siyang magsisilbing mag-a-absorb ng mga kamalasan, ng mga negative energy. Ang mga balakid sa ating buhay ay i-absorb ng bawang. Isulat mo lamang sa isang bawang ang work at sa isang bawang naman ay isulat mo ang prosperity at sa isang bawang ay isulat mo naman ngayon ang abundance. At mangangailangan din tayo dito ng isang silver coins o piso. Susulatan itong piso ng 3 infinity symbols o 8, number 8. At saka ngayon ito itutusok sa 3 bawang. At saka mo ngayon ilalagay sa gitna ng bigas. At mangangailangan din tayo dito ng cinnamon powder para mas lalo nitong maboost ang pampaswerte na iyong ginagawa. Dahil ang cinnamon powder ay malakas din ito na maghatak ng swerte at binuboost nito ang mga pampaswerte na iyong ginagawa. Bubudburan lang ang bigas, ang bawang ng cinnamon powder. At pagkatapos ay hawakan ang pampaswerteng ito at sambitin ang affirmation na aking ilalagay sa screen. Kung hindi nyo pa nagagawa ang pamamaraan ng pampaswerteng ito para makaakit ng kasaganahan ng swerte sa pera, ay huwag na kayong magpatumpik-tumpik pa na subukan at gawin ang pampaswerteng ito, lalo na kung kayo ay kumpleto naman sa sangkap. Basta pakakatandaan, maging positibo ka at maging magkaroon ka ng 100% na paniniwala kapag gumagawa ka ng mga pampaswerte para maging mabisa at epektibo talaga ang mga pampaswerte na iyong ginagawa. Gagawin ito tuwing Huwebes sa umaga at ilalagay ito sa itaas ng bahagi ng inyong kusina. Pwede nyong ipatong sa ibabaw ng ref o sa mga cabinet at sa darating na Huwebes ay inyong papalitan. Ang mga sangkap ay pwede nyong ibaon sa lupa at ang piso ay pwede nyong gastusin at muli ulit kayong gumawa ng pampaswerteng ito. Ito ay good for 1 week lang para ang buong linggo ninyo ay maging maswerte at ma-attract talaga ninyo ang kasaganahan at maging magaan ang inyong pamumuhay. Tandaan na ang mga ganitong pamamaraan ay magiging pampaswerte at gabay lamang. Tanging ang ating pagkilos, pagsisipag, pagtsatsaga, pagdiskarte at pagtatrabaho at lalong-lalo na ang manalangin sa Poong Maykapal ang siyang makakatulong sa atin para tayo ay umunlad at magtagumpay at matupad natin ang mga pangarap natin sa buhay na yumaman. At kung nagustuhan ang video ito, mag-like at mag-subscribe na para maging updated sa mga next video na i-upload tungkol sa mga pampaswerteng bagay-bagay.